PBBM naglabas ng mensahe kaugnay sa pista ng Itim na Nazareno. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagpaabot ng pakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa milyon-milyong Katoliko sa pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno. Sa kanyang mensahe, hinikayat ni PBBM ang mga Katoliko na tuklasin ng bagong kahulugan ng pag-asa at layunin sa buhay. Binigyang diin pa ni PBBM na ang pista ng Itim na Nazareno ay isang napakagandang pagdiriwang kung saan ipinapakita ang lubos na pagmamahal ng ating Diyos para sa lahat. Hinimok naman ni Pangulong Marcos ang mga deboto na tandaan ang kahalagahan ng pagsasakripisyo dahil sa mga ganitong panahon anya, sumasailalim sa pagbabago o spiritual transformation ng lahat. Kasabay nito, hinikayat ng presidente ang mga mananampalataya na palalimin ang kanilang koneksyon sa Diyos at maging instrumento ng kapayapaan at pagkakaisa para sa mga Pilipino at maging sa bansa. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.